Tumaas ang mga kaso ng kidnapping sa Pilipinas mula nang ipasara ng gobyerno ang mga POGO, ayon sa isang anti-crime group. Giit ng gobyerno, hindi nagpapabaya ang P N P laban sa mga krimen. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
In the ASEAN Senior Officials Meeting, Affairs Undersecretary for Policy Price.
Iba sa karaniwan para sa anti-crime advocate na si Teresita Ang See ang latest na kidnapping ng isang estudyante na pinutulan pa ng daliri para ipadala sa kanyang magulang.
Very sadistic type of kidnapping only this time.
Hindi na raw bago ang kidnap for ransom sa bansa, pero ayon sa M R P O, ito raw ang unang beses na naka-encounter sila ng ganito katindi ang ginawa sa biktima, lalo't katorse anyos lamang ito.
It's a very inhumane way of treating the victims, and we have never encountered that before. Dati, yung mga vi- victims na ganyan ang treatment where they torture the victims, they cut the finger, adults and POGO related. This family is in no way related to the POGOs.
Mm-mm. Pati ang laki ng hinihinging ransom, ngayon lang umabot sa ganyan ayon kay Ang See. Sa impormasyong nakarating sa kanya, alam ng pamilya ng biktima na may kinalaman sa POGO ang pagdukot.
Because the driver used to work in a big, very big uh, POGO business in Clark.
Oh.
And the driver has been with them for only one month. The same way na naririnig namin, POGO victims, POGO hostages na hindi nakabayad ng utang o kaya ganon, uh, the same yung treatment niya and his voice.
Oh. Ang driver daw ang nagbigay ng impormasyon sa mga suspect. Nagpapagaling na anya sa ospital ang bata, kasabay ng patuloy ring pagsisikap ng pamilya na makarecover sa anya traumatic na karanasan. Pero hindi lang sila ang apektado.
The business community is in a panic because this is what they're afraid of.
Ayon sa grupo ni Ang See na Movement for Restoration of Peace and Order, dumami din ang kaso ng mga kidnapping simula na magsara ang mga POGO sa bansa. Sa buwan lang ng Enero, apat na ang naitala.
Most of the perpetrators are still the Chinese syndicates. The victims are not all POGO related. The government is caught flat-footed. Hindi sila prepared what to do, no? Mga Filipino drivers are without jobs. Not just the Chinese are without jobs. We have to be more vigilant with these things happening now.
Ayon naman kay Interior Secretary Jonvic Remulla.
The P N P is on top of the situation. Hindi nagpapabaya ang P N P. We have the tools necessary to fight crime. The people around me now, I vouchsafe for them. They are doing a good job. We will never let down our guard against criminality.
Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok twenty-four Oras.